Yan, salamat sa Panginoon at nakatagpo tayo ng ganitong barya. Ayan, sampung piso, double head. Yan. Ito yung, ito po yung D S P or New Design Series po yata to. Ayan, hindi, hindi sigurado eh, no? Ayan. Actually, wala naman po tayong naganda, nakita maganda kasi napakaraming gasgas. Pero ang special po dito sa coins na ito, ito po ay naituturing ng semi hard to find. Mahirap na pong maghanap ng mga ganitong uri ng barya. Bakit po? Ito po ay makikita natin sa taon. Yan. twenty sixteen, na kung saan mahirap pong makahanap ng ganito. twenty sixteen po mga ka-hunters. Yan. Oh. Kaya kung makakakita po kayo, ito po, may value po ito ha. Ibig sabihin, ibig sabihin na may value. May value naman talaga to, sampung piso. I mean, uh, yung above, mahigit pa sa sampung piso ang halaga nito. Ito po ay naibebenta po sa thirty hanggang fifty pesos. Yan. Yang taon na yan. Dahil ganito ang kondisyon natin, naibebenta po rin po ito ng fifty. Pero kung tutusin, pag isa lamang po, ayan, thirty pesos lang yan. Hindi na yan pwedeng tumaas pa. Kasi nga, bakit? Tatanungin nyo ako kasi nga po, yung kondisyon niya, ang daming gasgas. Oh. Pero ito, semi hard to find, mahirap po maghanap niyan. O ayan, mga ka-hunters, nagbibigay po ako ng info, yung mga halaga, kung magkano dapat nating ibenta, na wag sanang pwede tayong magtaas pero wag masyadong mababa. Hmm? Okay, maraming maraming po salamat. Hanggang sa muli. Sana ipagpalain tayo ng Panginoon at sana makatumpong muli ako ng mga barya na nais kong i-content na sa ganun ay maipaabot ko po sa inyo kung magkano ang halaga ng bawat ito. Wala nga po.